Yes, ito yung karugtong. And nung high school na mga kaibigan ko, doon sa bayan. At alam nyo ba, ang daan namin ay tatawid pa kami ng ilog. So, merong mga pagkakataon na baha, kaya sasakay na naman kami ng bangka. Sobrang delikado nga ang ano namin noon kasi baka malunod, no? Malunod eh, hindi biro yung ilog dito, mga kaibigan ko, sobrang malaki, malawak at sobrang mabilis yung ano, yung agos, ganun, mahirap. And ayun, then from the other barangay, Barangay Bobon to proper or sa city na is mga 20 minutes, 30 minutes. Ganon. Asa ka, Jer? Ganon siya kalayo, mga kaibigan ko, 30 minutes riding kuan motorcycle. Oh my God. Bago ka makarating doon sa Baybay National High School. Kaya yung mga kabataan ngayon, napakaswerte na kasi nga dyan na sila nag-aaral, dito na lahat. College na lang ang wala pa dito sa malapit, yung walking distance lang. And yung college na, mga kaibigan ko, doon sa bayan, pag dito mula sa relocation site is 15 minutes, 10 minutes lang. Oo, sakay ka ng pedicab, tapos 10 minutes lang, makakarating din ko na sa bayan para mag-aaral ng college. Pero kami noon, sobrang hirap kasi nga yung daan noon ay hindi pa na-develop, di ba? Hindi pa nalagyan kasi ganun kahirap nung mga 90s. Sobrang hirap noon, no? Pero nakayanan naman. Kaso lang, naa-amaze kami ngayon at natutuwa kami ngayon kasi malaki yung pagbabago and para hindi na rin mahirapan yung mga kabataan ngayon, eh, kung ano pa man ka, ano yan? Kadali yung pag-aaral nila dito. Sus ko, ang tatamad naman magsipasok. Ano ba yan? Ang tamad magsipasok. Kahit walking distance na lang. OMG. Pero wala tayong magawa. Oh my God. <laughs> Mga kaibigan ko, silong muna ako. Baka madilim na. <laughs> Silong muna ako dito, mga kaibigan ko. Kasi nga umaambon na naman. My God, andun si Baki sa kabila. Dito sa barracks. Andito yung pabahay. O, di ba? Ay, ganun talaga, tiis-tiis lang muna tayo. Pero malapit na yung bahay namin, mga kaibigan, dito na sa likuran nito, paakyat sa bahay na namin. Kaya, oh my God, madilim na, hindi na nakikita ang aking face lock. Oh my God, see you tomorrow. It's me again, Inday Marikit. Don't forget to share and subscribe. Thank you.